Sir, pagdating ng cockbox sa'yo, nakaganito yung posisyon ng ano, ng cockbox na naka-fold. Ngayon, i-assemble mo na siya. Igaganon lang, oh. Ito yung ano, unahin, itong may tape sa ilalim. Tapos gaganon lang siya. Ayan, madali lang naman. Tapos idikit dito yung kada kanto. Ayan, ididikit siya. Yung kabila naman. Ayan. Ayan, naka-assemble na siya. Tapos, ito yung ilalim, idikit mo na tong tape sa kada gilid. Ayan. May tape to na nakadikit. Dikit mo muna to. Tapos, saka mo to ilagay itong ano, itong sapin niya. May sapin dito sa loob. Saka mo ilalagay ngayon. Ayan sir, nakalagay na yung ano, sapin niya. Ngayon, itong buckle na to, i-adjust na lang to para ma-assemble. Unahin lang muna natin itong ano, itong strap sa ilalim. Bali, batakin lang na muna to. Yan, batakin para magdugtong dito sa kabila. Luwagan muna. Yan, luwagan lang para magdugtong dito, oh. Yan, nadugtong na siya ngayon, batakin to rito. Batakin. Luwagan lang muna. Pag nabuo na, saka ka mag-adjust. Tapos ito sir, oh, itong buckle. Yan, luwagan muna to. Kasi naka, ano to eh, nakasagay. Ngayon, luwagan to para magdugtong dito sa kabila. Yan, luwagan siya. Yan. Yan. Tapos kabila naman, luwagan din to. Yan. Kabila din. Yan, sir, okay na yung kabila. Yung kabila naman, luwagan din to. Yan, batakin para magdugtong dito sa isa. Yan, batak lang, batak. Yan, sir, okay na. Ito naman yung ano, yung strap sa gitna. Batakin naman to kasi nakasagad to eh. Yan, batakin ng luwagan. Yan, luwagan. Tapos, luwagan din dito. Luwagan muna para magdugtong dito sa kabila. Yan. Ito yung pinakailalim niya na strap. Tapos idudugtong na to dito sa gitna. Yan. Batakin din to, batak. Hanggang mag, ano siya rito, higpit na. Hanggang higpit. Oh, yan lang sir, oh. Okay na. Yan, buo na yung box. Ito yung ilalim, oh. Ito yung gilid. Yan, okay na. Salamat.